10 Pagkaing Nakakababa ng high blood pressure. Una, malunggay. Ang malunggay ay mayaman sa potassium at magnesium, dalawang mahalagang mineral na tumutulong mag-relax ng mga ugat at panatilihing normal ang presyon ng dugo. May taglay din itong antioxidants at vitamin C para sa malusog na puso. Pangalawa, bangus o isdang may omega-3. Ang bangus at iba pang mamamantikang isda tulad ng sardinas o salmon ay may omega-3 fatty acids na nakakatulong magpababa ng pamamaga sa katawan, mag-ayos ng kolesterol at protektahan ang mga ugat sa puso. Pangatlo, avocado. Ang avocado ay sagana sa healthy fats at potassium. Nakakababa ito ng bad cholesterol at nakakatulong magbalanse ng sodium sa katawan, isang susi sa pagpapababa ng blood pressure. Pang-apat, bawang. May taglay na allicin ang bawang, isang natural na compound na nagpapaluwag ng mga ugat at nagpapaganda ng daloy ng dugo. Ayon sa pag-aaral, ang regular na pagkain ng bawang ay nakakababa ng blood pressure. Panglima, saging. Ang saging ay isa sa mga pinakamayamang pagkain sa potassium na kontra sa epekto ng sobrang alat o sodium. Nakakatulong ito magpanatili ng balanseng presyon ng dugo. Pang-anim, kamote. Ang kamote ay mayaman sa fiber, potassium at magnesium, tatlong sangkap na nakakatulong sa pagkontrol ng high blood. Mababa rin ito sa glycemic index kaya't maganda rin para sa blood sugar. Pangpito, kamatis. Ang kamatis ay may taglay na lycopene, isang antioxidant na nagpapabuti sa kalusugan ng puso. Ayon sa pag-aaral, ang lycopene ay nakakatulong pababain ang blood pressure sa pamamagitan ng pagpapaluwag ng mga ugat. Pangwalo, broccoli. Ang broccoli ay mayaman sa vitamin C, potassium at antioxidants na nakakabawas ng inflammation. Nakakatulong ito mag-ayos ng sirkulasyon ng dugo at panatilihing malusog ang mga ugat. Pangsiyam, munggo at iba pang beans. Ang munggo at iba pang munggo, legumes tulad ng lentils at kidney beans ay sagana sa fiber, potassium at plant protein. Nakakabuti ito sa puso at nakakatulong pababain ang presyon ng dugo. Pang-10, tubig. Ang sapat na pag-inom ng tubig ay mahalaga sa pagpapanatili ng tamang blood pressure. Ang kakulangan sa tubig ay maaaring magdulot ng pagtaas ng BP dahil humihirap ang pagdaloy ng dugo sa katawan. Kumain ng tama, uminom ng sapat na tubig at alagaan ang iyong puso. I-follow mo kami para sa mas marami pang health tips.